Dato, no?
Exam muna tayo.
Dato.
Ah?
Brother, ikaw?
Exam agad.
Muhammad yan.
Kaya mo yan?
Muhammad Ali?
Oh.
Ikaw pa. Tauhid, mga ganun. Ano mo, explain mo yun.
Sino pa?
Sani.
Ha?
Sani.
Sani.
Uy, Abdullah, number one, numbering pa lang.
Ismael. Sani.
Answer na.
Kinokopya mo na kagad, number one pa.
Dito. Ayun.
Answer na, wala pang tanong.
Number five.
<laughs> Ito po.
Ismael, no? Ismael Alawi. Alawi, ha? Okay.
Ito.
So, number five,
Oh.
Answer na, wala pang tanong.
number ano lang kayo, ha? Absent kayo nakaraan.
Bro.
So, fifteen lang kayo, ha?
Jamil.
fifteen.
Numbering pa lang, kinokopya niya na.
Kapag sampu kayo, basta bawas-bawas lang, inshallah. Kapag naka ten kayo, ibig sabihin plus five kayo lagi, ha? Plus five kayo lagi.
Exam namin.
Mukhang, mukhang na mas ano pa kayo, ha? Mas, may plus five lagi, eh.
Da.
Okay. Ngayon, yung hindi nakatest nung nakaraan, plus five din.
Diba?
Okay?